Na to, papunta dun sa labasan. Nakakatakot talaga to pag sa gabi. O, tulad ngayon, panggabi ako yan, street duty. Papunta yan, papasok yan, oh. Pag ganyan, oh. Pag ganyan. Pag ganyan mo, mas sobrang dilim yan. Ngayon, mapa, may ano pa yan, mapawa pa yan dahil may ilaw. Pero mamaya grabe dilim din yan. Lalabas ka pa doon. Pagdating mo doon, ay nako. Talagang matatakot ka kahit sobrang tapang mo pa siguro pag nag, uh, nag-explore, explore tayo ng videos natin, no? Siguro talagang isipin mo talaga na hindi mo na ulitin, lalo na sa madaling araw, yung papasok pa nga ako niyan. Ayan, ano yan. May ilaw pa yan, pero pag pinatay na yung mga ilaw na yan, grabe ng dilim yan. So yung daan mo, parang iniisip mo, hindi mo alam kung anong masasalubong mo na sa sobrang dilim yan. Oh, ayan, yan, kalsada yan. Kalsada, kalsada. Papunta doon. Diba? Ang dilim. Yung daan yan pag ganyan eh. So talagang naisip mo na, huwag na kaya akong pumasok, mamaya na lang kaya. Diba? So pero nasanay na rin ako dyan. So okay lang sa akin. So sa lahat ng mga followers ko dyan, thank you very much at uh, umabot na tayo ng fifteen K followers. So hindi ko aabutin yan kung hindi dahil sa tulong nyo, sa pakikipag-engage nyo, sa pag-follow nyo sa akin, sa videos ko. Sa lalo na doon sa videos ng uh, Jesus Christ. So maraming pumalo doon. So mahigit sa six thousand yung pumalo sa profile. So thank you, thank you very much sa inyong lahat. At uh, masayang araw, siyempre ganun din, uh, hangad ko rin yung pagko-content nyo. So uh, siguro tulong-tulong na lang. At sa mga hindi pa nakapag-follow dyan sa profile natin, so bisitahan nyo yung account ko, magyakapan tayo dyan. So tulong-tulong para dumami yung followers natin, no? So para pare-pares tayo umangat. So ngayon, pag umangat na tayo, siyempre talagang hindi natin maiwasan yung magbigay ng mga followers niya, no? Uh, mag-follow to follow. Pero siguro kung may mga videos tayo ng mga quality, mga trending, so hindi na natin kailangan mag-follow to follow kung uh, may mga viewers naman na kailangan nilang, uh, kailangan pumalo sila sa atin, no? Ang hindi humihingi ng kapalit na para i-follow din sila. So siguro sa six thousand na nag-follow sa akin, uh, lahat ng yan hindi ko rin na-i-follow. So kukunti lang siguro. Pero kahit pa paano, ganun pa man, maraming thank you sa inyo. Thank you very much at uh, God bless sa inyo lahat sa pag-follow sa akin. So kahit pa paano naabot ko yung uh, fifteen, fifteen thousand K, ay fifteen thousand K, fifteen K followers, no? So malapit na tayo mag sixteen K. So konting uh, upload pa ng mga videos para dumami, no? So sige na lang, ganun na lang. Thank you very much sa lahat. Thank you.